Si Missus Wu ay bumili ng isang Sony smartphone sa black market sa Hong Kong itong nakaraang Mayo. Nang ayaw nito mag-charge, dinala niya ito sa repair shop noong September one at binalik ito sa kanya noong September twenty-five. Laking gulat niya nang nakita niya ang mga malalaswang litrato at text messages sa kanyang cellphone. Ayon kay Missus Wu, gusto lamang niya na maayos ang kanyang cellphone at hindi niya alam kung paanong nangyari na may mga malalaswang litrato at text messages sa teleponong ibinalik sa kanya. Hindi rin niya alam kung may spy app sa kanyang phone. Nandiri ito at ayaw nang gamitin ang naturang phone. Iniimbestigahan daw ng repair center ang kasong ito at inalok nila ng brand new na cellphone si Missus Wu. Tinanggihan ito ng natakot na customer dahil hindi na niya mapagkakatiwalaan ang repair center. Posibleng nangyari na pinalitan ng repair shop ang motherboard ng phone ni Missus Wu pero hindi bagong material ang kanilang ginamit. Makikita sa resibo na pinalitan ang motherboard pero binura ang serial number. Posible rin na ginamit ng staff ng repair shop ang phone ng customer habang ito'y di umano'y under repair.